Ang babae, sobrang tanga yan pagdating sa pagmamahal. Pero kapag sinayang mo lang at napagod yan, maniwala ka, hinding-hindi mo na yan mababalikan pa. Ang mga babae, kahit nasasaktan na yan, kakapit pa rin sa mga kamay mo. Kahit ikaw mismo ang bumitaw na. Pero siya, pinipilit niya pa rin huwag kang sukuan. Umaasa siya na baka sa bagong pagkakataon, doon na maayos ang lahat. Hindi siya sumusuko kaagad, kahit nakailang pangako ka na sa kanya. Kahit ilang beses mo na rin siyang dinismaya. Kahit lagi mo na lang siyang pinapaiyak. Nasa tabi lang siya at nagdadasal na sana mahalin mo pa siya. Na sana huwag kang mawala sa buhay niya. Pero babae lang kami. Hindi nyo alam kung gaano kahirap at kasakit sa amin na pagkatapos nyo kaming suyuin at ligawan, bandang huli, hindi nyo kami pahalagahan ng tama. Dahil maraming lalaki ang hindi nakakakita nun. Na sa huli, bago pa nila makita ang halaga ng isang babae, huli na at nawala na ito sa kanya.